Gipaubos na sa inquest proceedings ang lima ka mga pulis sa Police Regional Office 9 nga nalambigit sa pagpangawat sa usa ka balay sa Zamboanga City. Samtang giklaro sa kapulisan nga lima ug dili unom ang sospek nga pulis sa pagpangawat. Ano ang report ni Krisa Dapitan?
Gikumpirma sa Police Regional Office 9 nga inay unom, lima ka sospek ra ang nalambigit sa pagpangawat sa 2 million pesos cash sa usa ka balay sa Natividad Street, Barangay Tetuan sa Zamboanga City niadtong Nobyembre 14. Gikalambigitan kini sa upat ka aktibong pulis sa syudad, lakip ang usa ka kanhing pulis kinsa misurrender sa Alicia, Zamboanga Sibugay.
Kausap ko yung investigating team, yung sinabi niya nga sa atin na even the complainant nag-confirm po na talagang lima. Lima, lima lang po ang pumasok sa bahay niya. And then may mga CCTV camera din po na nakapag-identify na talagang lima po ang nakapasok.
Sa karon, nagpabiling balhog sa prisuhan sa Zamboanga City Police Station 6 ug ZCPO ang lima ka suspetsado. Sumala sa Zamboanga City Police Office, adlawng Lunes, gipaubos na sa inquest proceedings ang mga suspetsado.
We tried to file last yesterday, but the fiscal office need more information doon sa any evidences. Because right now, ang ating fiscal, gusto nila airtight before you file the case. Ayaw na nila yung nadidismiss. So,
Gisiguro sa kapulisan nga mapasakaan gayud og kaso ang lima ka mga sospek kinsa wala na miatubang sa kamera ug wala ginganlan aron maprotektahan ang ilang kabanay. Tulo kanila ang gikan sa Zamboanga City Police Office nga adunay mga ranggo nga police lieutenant, patrolman ug police senior master sergeant. Samtang ang laing usa, police staff sergeant sa Police Regional Office 9. Gipanganti sa kapulisan nga dili nila konsentihon ang dili maayong hinimuan sa kapulisan. Magpadayon sab matud pa ang ginapahigayong internal cleansing sa ilang hanay.
Don't tolerate. We even dismiss from the service. Yun po yung aming mandato na sinumpaan. Hindi katanggap-tanggap yung ginawa namin ng aming kabaro. I apologize in behalf of the CCPO.
Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.